Ay, ang lamig na mga kachika. Sobrang lamig na talaga ngayon ba? Na-enjoy ko din naman yan dyan. Nga lang. At the same time, mas masaya na malungkot ba nalilipat kasi. Hi! Magandang hapon mga kachika. Welcome back sa aming channel. Tingnan niyo yung pinagagawa ni Alisa. Ganyan talaga yung ganap niya palagi. Galing yan doon sa higaan ni Alina. Tapos nilipat niya dito. Tingnan niyo, pinaglalagay niya dyan yung mga bowls. Ayan. Laro-laro. Ayan ko lang naman yan siya. Madali lang din naman yan siya iligpit mga kachika. Tapos bumaba siya kay nagutom yata. Nag-snack siya ng fruits. Show Tita Grandma your strawberry there. No. Hinugasan na yan siya mga kachika. Wow, that's a lot there. Do you like sweet? Sweet, be?
Yeah.
Yeah. Hinugasan na yan siya mga kachika. Kaya okay lang yan na kainin niya yan lahat.
So sweet.
So sweet. Sabi, magkintab ng aking mukha, uy. <laughs> Katatapos ko lang maglagay ng ano ba mga kachika ng sunblock, sunscreen. Paalis na din pala kami. Mga twenty minutes na lang aalis na. Wala, kala ko may relo ako. Wala pala akong relo. Nagcha-charge kasi ako ng aking, aking ano, cellphone dito. Kaya nandito tayo banda. Paalis na kami. Magsusundo kami kay Alina soon. Ito na pala yung oras. Hindi pa pala. Mga forty minutes pa. Uh, Let's say thirty-five minutes kami bago aalis. Mga kachika, sabi ko, tara na, alis na tayo. Kanang pick up kay Alina. Sabi niya, ayaw niya daw umalis. Yung daddy na lang daw niya mag-pick up kay Alina. Oh. Don't play with that.
Da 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 da. I see Sally! Sally!
Ito ko pala ito sinasampay yung aking uniform. Kasi, lalo na paglaban ko siya, tapos hindi pa siya matuyo.
Sally! Sally!
Lalo na pag, ano, pag ganitong oras mga kachika, dito nakaharap yung araw. Kaya mabilis siya matuyo pag dyan siya nakalagay.
Huh? Oh no! Huh? Maddie? No!
Dala-dala na naman ni Manang yung kanyang, ano, bag.
Sorry. What happened? My balloons. Now can't play. No. No, I'm sleepy.
Uh, so I can't.
Aking cute na bag. Nabili ko lang to ng ano mga kachika. Second hand ba? Yung doon sabi ko sa inyo na yung mga nagtitinda ng mga pre-love, ganon. So, nabili ko to ng nine pounds. Cute siya. Cute lang siya, pero marami ka namang mailalagay. Ganyan siya. Tapos meron siya ditong parang ganito ba? Ano bang tawag nito? Parang magnetic siya na lock. Pwede mo siya iganyan or pwede mo may sling din siya na adjustable. So nine pounds nga siya. Actually yung bag six pounds lang. Tapos nagbayad din ako ng postage na three pounds. Kaya naging pounds, nine pounds siya lahat. Pero ayos na din kay makalagay siya ng wallet. Kasya dito yung, yung wallet ko na ito. Kasya siya. Tapos maglagay din ako ng sunglass. Lagay ko. Tapos ilagay ko din yung susi. Kasya din siya. Tapos ilagay ko pa yung phone. Perfect talaga yung size mga kachika. Hindi pa nga ako sure. Noong na-receive ko ito, sabi ko na, bakit ang liit?
Okay, I'll be right back.
Kasi mukhang malaki man siya sa picture. Kaya nung inano ko, ginamit ko na siya mga kachika.
Um, I go to kitchen and to the board.
Ang ganda pala kasi man, cute siya pero ang dami mong mailalagay. Di ba?
Do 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 do.
<laughs> Wala namang masama gamit, magpalit tayo ng ano, ng mga pre-love na mga gamit. Basta ayos pa, di ba? Kaya tara. Hmm. Cute, cute, cute.
The dog.
Ay, ang lamig na mga kachika. Sobrang lamig na talaga ngayon ba? Ay, tipong kinikiligin ka na talaga sa kahit may araw pero ayan naman. Ang init naman. Okay, go na, Lina. Go. Didn't say hi to Tita Grandma yet.
Hi, Tita Grandma.
What, where's your hair clips?
I was in here.
It's in there. Make sure you won't lose that one.
I I'm not gonna fly away.
Lisa, Lisa, let's go here.
Yeah.
Get that. We still got some of that in the car. You still got some from yesterday.
Oh yeah.
Maybe get chips na lang.
I want that one, baby.
Chips.
I want the green one, Mama, up there.
You want that one? Okay, tara.
Wow. Oh, it's the same size.
It's bigger. Bigger size. Okay, tara, let's go.
I like the red ones and the green one.
Mm-hmm. The red one and the green one.
What's that? Tomato sauce.
No, lips.
Ah.
Mm, mm, look, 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 look.
<laughs>
Okay.
Ayaw niya talaga magpa-kiss niyan sa ano niya, lips niya.
All done.
All done, yeah.
Mama, I still want crackers.
Okay, tara. You okay, Lina?
I still want crackers.
Oh, Lina eating her
Very good.
I'm gonna get Alina white t-shirt as well.
Hey?
Can I go with?
White t-shirt uniform.
Yeah, come on, let's go have a look.
Nagpunta pala kami dito ng M and S mga kachika kasi si Mister May bibilihin na naman daw siya doon sa food shopping na naman daw siya <laughs> mga kachika. <laughs> Kaya sabi niya magtingin ka daw ng coat. Ito gusto ko sana to kaso nga lang kay may mga bata ba. Tapos may hood na din siya mga kachika. Ayan. At ano ako kasi di ba may mga bata minsan madudumihan, hawak-hawakan nila.
Well, what is tea? Because uh, I cannot.
Pero meron naman din silang ibang kulay. Ito din naman same lang yung style pero iba lang yung kulay. Pero mas gusto ko itong kulay na ito ba. Para maiba naman kasi mostly yung mga coat ko ay puro mga dark yung mga color para maiba naman. <laughs> Mister nandun pa pala sa food hall.
I'm gonna pick you up.
So titingin lang kami online mga kachika kung baka meron pang iba kaming makikita.
<laughs> And the fire up up.
Pero pag wala, ito na lang yung kukunin, bibilhin ni Mister Mister naman bibili.
Can I can you help you today?
Magtingin din daw siya ng coat niya. Hoy, napano na yan?
Dad, turn off the
Nine years.
Don't cover your face, Lina.
turn off the
That's remarkable, isn't it?
four off television.
Mm. What do you think? Nine years being together. What can you say?
Lisa, here you go. You can read it.
Well, let me think. Nine, um,
Wait, wait. I need to look all of the page.
right. Um, Alice's mother, that was, um,
Mm. Second one.
um, how long is that? ninety-one, ninety-one, ninety, uh, seven years.
Lisa, here we go. Here we go, Lisa.
Seven.
Mm.
Two weeks. Do not rip it.
Yeah.
Okay, that's my brand new book from the library.
Seven years. Less than seven years.
That mama, that book I that book I got, that's from the library.
Less.
Mm-hmm. That's good. You have, don't rip up. You have to look after it.
If Lisa ripped it out there, some people gonna get angry.
Mm-hmm. Yeah, nine years. My goodness. Can't believe it.
Uh, I can't believe it.
<laughs>
It's gone fast.
Will be.
Gone by, gone, gone by very quickly.
Mm.
Huh?
Mm.
Then I can swim. Then I can swim in my house. Yay! One more thing. There's no one for fix. All done. Huh? Yeah.
Natin to, kay ito yung lulutuin niya for dinner niya.
You got only got tempeh on. And, and nothing on her feet.
Yeah.
Good God.
Mm. Pizza and wrap. Kasi magano daw bukas si Alina mag yung wrap ba mga kachika ba? Ito yung babaunin niya daw sa school. Bumili siya ng peaches, donut peaches at saka white flesh peaches. Tomato, saging. Pabili ako nito, gagawa ko ng pansit. Ang baon sa work. And parsley, fresh, flat leaf, leaf parsley. So, ayan yung mga dalawa nandun naglalaro sa labas. Mag-init muna ako ng tubig kay nauuhaw ako. Hindi ko alam ano yung bibigay ko sa mga bata.
What are you doing?
Loneliness.
What are you making? Tea?
You want tea?
Uh, yeah, I'll have tea.
<laughs> Goodness.
I was in the mood for that tea though.
Lagay ko to sa freezer. Ko alam, di ko, di ko alam kung ano din yung pakainin ko eh. Mga bata. Ano ba yung, ano ba yung pinakain ko na kagabi sa kanila? Ah, nag-chicken. Nag-roast chicken pala sila kagabi. Maghugas na ako ng kamay. Roast chicken at ano pa ba yung pinakain ko? Yun lang pala sila kagabi. And yan, mag-isip ako kung ano yung pagkakain ko. Something quick and easy. Kay magsi six o'clock na. Quarter to six o'clock na ng gabi mga kachika.
I don't want to play.
You don't want to play? Get inside now na!
Okay.
It's cold.
Mama, what's Daddy?
Watching T V, I think.
Huh? Oh.
Ah, bibigyan ko na lang sila ng soup. Kasi merong soup dito ba? Para makainom, makakain sila ng soup. Ayan, may chicken pa din na kachika.
Initin ko lang saglit doon, i-defrost ko lang siya, tapos iinitin ko dito. Para mas maganda yung init na. Mas maganda yung pagkainit ba ng sabaw. Ang ito. Na-excited na ba ako ba? Kasi nga, may mga, may mga ano na kami, pinagpipilian na kami na bahay mga kachika. Although hindi pa namin sila na ano, nakausap na namin yung, yung agent ba ng yung ng mga bahay na pinaperentahan. Tapos yun, mag-ano na lang kami sa kanila kung kailan, baka next week mag-viewing ba, ganon. Parang na-excited tuloy ako. So anyway, ayun na yun. <laughs> Para maiba naman yung ano natin dito, yung bahay na mauuwian. Pero halo-halo mga kachika ba? Hindi pa naman kami na, na ano, nakalipat din, di ba?
What am I gonna go for you?
Nagpaplano pa lang, ganun.
Lisa's at the backyard, Annie.
Kaso,
And Lisa's gonna play, um, we're gonna go up there. We're gonna see her up there.
mm, ah, uh, ano ba yung iniisip ko din kasi nga, lilipat na naman ako ng trabaho, paniga, panibago na naman pag-isama <laughs> mga kachika.
Lisa?
Pag ko na yan, diba? Pag nakalipat na naman ako ng trabaho, pang ano na na yan, pangatlo na, oh, no, pang-apat na trabaho. Simula nag-start ako magtrabaho-trabaho dito. Walang choice eh, kasi kailangan eh. Para sa akin, gustong-gusto ko na talaga dyan. Nga dyan na lang ba mag-ano, kasi although nakakapagod naman, wala namang trabaho na hindi nakakapagod. No? May araw lang din talaga na lalo na pag mag-departure, sobrang pagod talaga kasi kailangan mabilisan, lalo na ilang oras lang binibigay sa'yo, tapos kailangan mong bilisan yung trabaho mo. Pero pag ano naman, pag yung hindi departure, okay, okay mga kachika, kasi nga mabilis lang naman ma matapos yung gawain. Ikaw na lang din mag, maghanap-hanap ka na lang ng, <laughs> ng iba mong gagawin ba? Habang ma- kasi may malaki pa yung oras mo. Pero pag ano nga, pag yung departure, grabe, habulan ka talaga, habulin. Maghabulan ng oras mga kachika ba? Kailangan mabilis din. Kaya kinabukasan, sabi pa ng kasama ko, kinabukasan parang na daw siya, hindi na siya makalakad kasi naglalakad din siya papunta sa work. Mga thirty minutes daw yung nilalakad niya galing sa bahay niya. Tapos, yun, sabi niya, minsan hindi na daw siya halos makalakad. So, lalo na may edad-edad na din.
Yung dalawa akong kasama na may mga edad-edad na mga fifty-six na sila. So, syempre, medyo ma- ano, ano na talaga yung... Pero imagine nga, di ba? Ako nga na nakakaramdam ng, ng ganun sa katawan, how much more pa yung mga may edad na sa akin, mas may edad pa sa akin. So, okay naman, wala namang, na-enjoy ko din naman yan dyan. Nga lang. At the same time, mas, masaya na malungkot ba nalilipat kasi masaya kasi kahit papano may bago na kaming malilipatan. Yung malungkot naman kasi yun nga, papasok na ng yung Alina, kailangan ni Alina na maglipat ng ibang school, tapos ibang pakisama na naman niya sa mga classmate niya. Although dyan, gustong-gusto niya na yan, ayaw, parang ayaw nga niya na, yan din yung iniisip namin kung ano yung magiging reaksyon niya pag makala, makali, malilipat siya ng school. Tapos wala nga, kasi nga, kailangan namin eh. Kasi nga si Alisa din para makapag ano na siya, mag, magkasama sila. Lutuin ko lang ng mahina yung ano yan mga kachika. O, initin ko lang siya ng mahina, mahina ba? Ano pa may iba akong gagawin? Wala naman yata akong ibang gagawin. Eh. Oh, nahingi pala yun si Mister ng tea. Gusto niya daw ng tea. Gawan ko muna ng tea. Meron akong water dito. Maganda tong tubig na to. Nilagay ko lang sa cup. Pero hindi man siya na inom. Mineral to. Balik ko lang dito kay babaunin ko din to bukas sa work. At uh, inom ako ng ano. Nahingi si Mister ng tea. Nag-inom yan siya ng tea. Sa tatay. Uy. Pababalbat ko pala yung mga bata, mga kachika. Maliligo din ako para bukas ready na ba? Pasok sa work. Pasok ako bukas hanggang bukas at saka Saturday. Pasok ko. Friday bukas. Bilis ng araw. Tapos na yung isang linggo ni Alina. Yung ano ba? Opening ng klase nila. Tapos agad isang linggo, ang bilis.
At Puts the no put Dad put up some decorations. He wa- wanted wanted um the children was no to children to help, but they didn't. Why they didn't do make sense?
Mm.
Like children to help don't make sense.
Mm. He want, yeah, he wanted the children to help, but they didn't. Yeah, that's right. Okay, come on.
I said didn't make sense.
But they didn't. Sige na. Sige na.
Okay.
Want to. Didn't want to.
Do you want to watch want to they were watching television?
Mm-hmm.
They, they take switch it off because they are not helping.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, that's what I said. Yes, I'm gonna switch this off if you're not helping. I'm gonna switch it off if you're not helping.
<laughs> That's what you always said to me and Lisa.
Okay, sige na. Yeah, dinner time na yung dalawa mga kachika. Susuklayan ko pa yan kaya naligo kami. Tapos ayan, pinakain ko na sila. Yan yung dinner nila. Chicken soup, fruits, merong cucumber.
Mommy.
Cucumber.
Mama, I want water.
Yeah. Sige na. Babantayan ko sila dito kay ang tagal mag ano, magkain. Nagluluto na din si Mister Lo ng aming food.
We have special water for us, special water for you.
Mm-hmm.
You know, Herbert Hoover once stayed here on this floor.
Vacuum guy?
No, the uh, president.
Mm.
This is one of our finest suites.
Oh, na nagugutom na din ako. Sarap na kumain.
Yeah, Mama.
Ah.
I'm eating your eggplant now.
Luxurious and spacious. How convenient. Hey!
Did you want me to put the key in the bag? Or did you just want to hang on?
I'm going to.
Feed yourself.
Oh.
This is how the king shoes.
Hold it right there.
Two.